Isa sa mga bagay na sinisigurado kong gawin habang dumadaan ako sa buhay ay lagi akong nangangarap. At gusto kong sabihin sa iyo, habang sinisimulan nating isara ang 2025, maghanda ngayon para sa 2026. Pero kahit anong gawin mo, hindi mahalaga kung ano ang kinakalaban mo. Hindi mahalaga kung gaano ito kahirap. Hindi na mahalaga kung ito ay tila imposible. Hindi mo gustong malaman kung ito ay imposible o kung ito ay mahirap, gusto mo lang malaman na ito ay posible sa pamamagitan ng Diyos. Gusto kong mangarap ka. Gusto kong kunin mo ang panulat. Gusto kong kunin mo ang papel. Gusto kong maupo ka. Utang mo ito sa sarili mo at gusto kong mangarap ka ulit. Nais kong maging isang maliit na bata ka bago ang iyong sarili. Gusto kong mangarap ka dahil ang ating Diyos ay sumasagot at tumutugon at naghahatid sa ating mga pangarap. At malalaman mo ito habang hinahabol mo ang iyong mga pangarap sa panalangin, sa pananampalataya, diskarte, pagsusumikap, layunin, banal na koneksyon, banal na interbensyon, banal na mga tagumpay, banal na pintuan, at banal na mga talahanayan. Malalaman mo na ang mismong pangarap mo, akala mo ay meron o naisip, ito ay Diyos sa lahat ng oras. Sinasabi ko sa iyo, huwag masyadong abala. Huwag kang masyadong abala sa buhay na ito na nakakalimutan mong mangarap. Ang ating mga pangarap ay nagdudulot ng kagalakan sa atin. Nagdudulot sila ng saya sa atin. Nagdadala sila ng pagpapanumbalik sa atin. Nagdadala sila ng pag-asa. Kaya hindi mahalaga kung anong bayarin ang dapat bayaran. Hindi mahalaga kung ano ang aming tinakbo. Hindi mahalaga kung ano ang nasa aming bank account. Sinasabi ko sa iyo, simulan mong mangarap muli. Panaginip ulit. Pangarap.